Maanghang ang birada ni Vice President Sara Duterte sa kanyang mga kalaban sa politika matapos mapanalunan ng impeachment case na inihain niya sa Korte Suprema. Pero pinuna ng ilang legal luminaries ang nilabas na Supreme Court decision. Nasa frontline na balitang yan, J C Cosico.
Nagpasalamat si Vice President Sara Duterte sa kanyang defense team kasunod ng desisyon ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang ikaapat na impeachment complaint laban sa kanya. Nandyan daw ang kanyang defense team kung kailan walang tumitindig para sa kanya. Nagpasalamat din siya sa mga petitioner na humamon sa anyang mga pang-aabuso ng Kamara. Nagpasalamat din ang bise sa mga tumuligsa sa anyay persecution o panggigipit sa kanya. Sa huli, nagpasaring si V P Sara sa pagsasabing our country deserves better, kaya titindig daw siya laban sa mga lider na ganid at hihila sa ating bansa pababa. Maghahain pa ng motion for reconsideration ng Kamara para iapela ang desisyon ng Korte Suprema. Pero kung si dating Senior Associate Justice Antonio Carpio ang tatanungin, tutol siya sa S C decision. Kinwestiyon niya ang sinabi ng Korte na wala raw nangyaring botohan sa plenaryo ang articles of impeachment bago ito ipinadala sa Senado. Higit one-third o higit dalawang daang mambabatas ang pumirma sa impeachment complaint laban kay V P Sara.
The uh, Supreme Court in, in their decision that uh, there was no plenary approval of the fourth complaint is totally wrong, because that is not what the records of the House show. There was an actual action, actual vote by the plenary to send the fourth complaint to the Senate. It's only executory, but not yet final. There's still a chance it could be reversed or changed.
Dagdag pa ni Carpio, hindi rin pwedeng i-apply sa ikaapat na impeachment complaint ang one-year bar rule. Sinegundahan naman niya ni Attorney Christian Monsod, isa sa mga may akda ng nineteen eighty-seven Constitution. Anya, tila nag-overreach ang Supreme Court sa kanilang desisyon na dapat daw muling pag-isipan. Kabilang sa mga pinuna ni Monsod ang sinabi ng S C na hindi nabigyan ng due process si V P Sara sa reklamo.
That happens in the hearing in the Senate.
Yes.
So e- even even the basis for the Supreme Court uh, ruling of lack of due process is wrong.
Mm.
Una nang sinabi ng Senado na sa August six nila pag-uusapan kung itutuloy o hindi ang impeachment trial ni V P Sara. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.